Fishing na naman tayo. Fishing na naman tayo mga pre. Doon, dito lang tayo sa bukan. Fishing. Ang dami na ng fishing yan. Doon, fishing spot na. Ayun. Dito na tayo sa fishing spot. Marami na? Wala pang kumakagat?
Isa pa lang nakita ko nakakahuli.
Dito sa kabila nakahuli na sila?
Dito wala, puro maliliit ang nandito.
Dito malalaki.
Ito may nakita ako.
Dito tayo sa malalaki. <laughs> Yun, nilinisan nila yung water lily dito mga pre. May nakadali na master?
Wala pa, boss.
Wala pa.
Maliliit.
Maliliit. Sa kabila ba water lily yata, no?
Ano lang din namin.
Karating lang din. Kaya tayo mga pre, doon tayo sa taas. Doon tayo sa taas. Wala pa rin dyan. Ang ano lang dun sa kabila, mga water lily. Yung pinupwistuhan natin sa kabila, mga water lily. Yun. Dito tayo sa taas. Hanap tayo ng fishing spot. Yun, oh. Dali na sila dun, oh. Fish on.
Ayun. Dito maganda. Yun sila. May nakahuli na daw doon isa. Pero malaki. Ito yun oh. Dali oh. Malaki oh. Yun oh. Dali mama oh. Laki oh. Grabe, laki niya na. <laughs> Naka. Five finger. Yun oh, laki oh. Nakailan na busing?
Ngayon pa lang.
Ngayon palang kagat. Oh, ang laki nun.
Kala ko nga, ano, ay kala ko dalag o dito o kanduli.
<laughs>
Pero bakit kasi mabigat.
Sit up na rin tayo. Enjoy na naman tayo. Grabe yung pamingwit ni Bossing. Ang dami oh.
Dami ngayon palang unang kagat.
<laughs> Pangpaksiw.
Oo. Papangat ko to. Ano ko lang yung kamatis. May star margarine o kaya jelly
Wala ba na yan?
Kami naman mag-asawa eh.
Malalayo pala yung malalaki. <laughs> Ganda ng PVC mo, boss ah. No.
Dito ka sa banda rito, tatamaan ka ng hagis niya.
Nangagis na ako, lipat lang.
Oo.
Sit up lang ako.
Mahaba mga rod yan eh, pag swing yan, tamaan ka dyan.
Ah. Sit up tayo, sit up lang. Diyan tayo sa mga kabila.
Kaya ako lumayo eh, baka tama. Wala pang isda mula kanina, ngayon lang kumagat.
Oo. Ngayon may kumagat. Angas yun, ang laki nun, no? Ang laki. Parang kanduli ang hila, no?
Tagal lumutang eh.
<laughs>
Layo kasi.
Parang kanduli yung hila pag ganun kalaki eh. Nakakatuwa eh. Parang wala si Master Dama ngayon ah.
Diyan.
Nandyan?
Mga pangkagat, mga
Isang pamingwit lang. Uy, ginawa rin.
Boss, ano saglit ah?
Oh.
Kaya ako lumayo ito. <laughs> Oo, kaya dito ko sa kabila ako. <laughs>
Malayuan talaga pala, no?
Oo.
Sit up tayo, sit up. Na makatapon na rin.
Mas maganda.
Dito tayo, dito.
Oo ka. Oo.
Nakadali na sa isang plasla. Uy, ayos yun ah.
Wala na.
Hindi, nandiyan pa. Fish on. Yun oh, laki oh. Mama oh. Ang laki. Yun oh. Ang laki. Grabe, nakadali. Ang laki. <laughs> Laki niya no. Ang laki ng huli ni Bossing. Tayo naghihintay-hintay pa.